Sinasabi nila, hindi naman daw ako tinutulungan ng mga Duterte ngayong wala na ako sa serbisyo. <laughs> For your information, hindi ko po sila kilala personally at hindi rin po nila ako kilala personally. Ibig sabihin, ipinagtanggol ko lang si Duterte dahil isa siyang simpleng mamamayang Pilipino na nilapastangan ang mga karapatan, hindi dahil Duterte siya. Kung nagawa nila yon sa isang dating presidente, paano na lang yung mga ibang taong walang kalaban-laban? Di ba? Ipinaglalaban ko lang ang due process para sa kanya. Katulad din ng mga ibang mamamayang Pilipino. Hindi lang dahil sa kanya. Ginawa ko lang yung alam kong tama nang walang hinihingi o ina-expect na kapalit. Dahil trabaho ko yun bilang pulis. Ginawa ko lang yung alam kong tama kahit ikatanggal ko pa yun sa serbisyo. At kahit ginigipit na nila ako ngayon. <laughs> At hindi ko yun pinagsisisihan, mga kasama. Kaya laban lang tayo para sa tama.